Guys, good morning! Ari naman kita karon sa programa sang D W Y C Gapisana Broadcasting sang mga Pilipino. May ara ako nga balita sa inyo mga kauturan, mga kabataan, kag mga kababayan sa aton sa bilog nga Pilipinas. Shout out gali sa mga estudyante kag sa aton nga mga uh, kaibigan, kaibigan sa Adventist University of the Philippines. Shout out sa inyong lahat. At uh, shout out din sa uh, Mountain View College. Ah, alam niyo nand nandyan din ako sa ano nung uh, mga nineteen eighty-five. Tapos sa mga nineteen ninety-two nandyan din ako sa Adventist uh, Adventist University of the Philippines. So ngayon, um, shout out din sa Central Philippine Adventist College. So ngayon meron akong ipakikita sa inyo mga uh, kababayan natin, mga brethren natin sa buong uh, uh, Pilipinas. Alam niyo po, ako po ay isang medical missionary at uh, uh, naghahanap po ako ng pera. Hindi pala masyadong maganda ang trabaho ng missionary. Kailangan pala na mag, uh, ano ka talaga, maghihirap ka talaga sa trabaho ng missionary, no? At uh, kailangan mag-medical literature evangelist ka, mag-cooking uh, work, uh, workshop, maglinis, lahat-lahat ng trabaho pambahay at saka uh, uh, mag uh, literature evangelist ministry, magtindahan ng mga libro o magazine. So by the time after one year, two years, nakapag-ipon tayo. Salamat naman sa Panginoon na siya po'y tumulong sa atin at uh, nakapag-ipon tayo. So uh, ang mission natin ay wala tayong transportation. So ang sinabi ko sa inyo nung uh, sa kabilang uh, content na ipakikita ko sa inyo ang sasakyan na ating nabili. So ipakikita ko ngayon sa inyo ang uh, sasakyan na ating nabili. Pero pakita ko sa inyo muna ang mga tanim dito. Ang gaganda ng mga tanim dito, oh. Yan. Medyo may bagyo yatang darating, no? Baka mga sinampay nyo dyan, no? Eh, ah, uh, na. Medyo kuhain nyo ng mga sinampay nyo. Ito mga sinampay namin dito. So, ayan, kita nyo yung jeep na yan? Yan ang ating na-accomplish. Yan yung mga pinaghirapan natin nung tayo nagtatrabaho sa Medical Literature Evangelist Ministry. Nakapag-ipon po tayo ng konting halaga at ito'y ating binili ang sasakyan. So, ang pakikita ko naman sa inyo, ang uh, mga papeles ng uh, sasakyan, no? Bali, Ito yung kanyang kwan, oh. Yan, ito ang kanyang mga sa Land Transportation Office. Oh, ito ay sa Department of Transportation and Communication, Land of Transportation Office. Yan, yan ang kanyang mga papeles noon. At uh, pupunta pa kami sa sa Talisay para kuhain ang registration saka yung deed of sale. Kasi kayo mga kaibigan, pagka meron kayong mga sasakyan na gustong bilhin, kailangan siguraduhin nyo yung makina, magandang takbo, kahit na medyo uh, kalawang-kalawang yung konting katawan, pero ang importante, ang makina ay tumatakbo at ang battery, lahat, kumpleto, i-check upin nyo. Sa kanyo na lang i-maintain pagka meron na kayong pera. No? Advice ko yan sa inyo. At uh, parati nyong uh, linisan yung inyong kwan, ang inyong uh, sasakyan kagaya nito. Oh. Yan. Pakikita ko sa inyo, meron siyang meron siyang konting kwan, oh, mga gasgas, oh. Mga gasgas. Yan, oh, mga gasgas. Itong ito ay lalagyan ng ano, spare tire. Yan. Ito yung kanyang kwan, ito yung kanyang uh, plate number. Yan. Matayag, matatag na Republika. Yan. Ito, walang kwan, walang kapitan kasi medyo luma na ng konti. Yan. Saka ito, tignan nyo. Oh. Merong gasgas. Kasi matagal itong coaching to, pero napakaganda ng kanyang kwan, ng kanyang uh, style, yung parang parang Japanese yata to o Korean Korean na kwan na sasakyan. Ito, ganda, oh. Ito yung kwan. So pakita ko sa inyo mga kababayan, mga kabataan, mga brethren natin sa buong Pilipinas. Shout out! Ako'y nagpapasalamat at masaya na nakabili tayo ng medyo maliit lang na kotse na sasakyan. Ito, meron med-, medyo giba yung puwet niya, ah, puwet ang kwan pala, yung kanyang uh, kwan, upuan. Yan, oh. Medyo stick shift siya, stick shift. Yan, ito po.